Ang wakas ng pamumuno ng Espanya at Unang Republika ng Pilipinas. Maraming halos relihiyosong pag-aaklas sa Pilipinas noong mahigit sa tatlong daang taon ng kolonyal na pamamahala. Ngunit ang mga akda ni Jose Rizal at iba pa noong huling bahagi ng ikalabing siyam na siglo ay tumulong na pasiglahin ang mas malawakang kilusan para sa kalayaan ng Pilipinas. Hindi handa ang Espanya na baguhin ang kanilang kolonyal na pamahalaan at sumiklab ang armadong rebelyon noong eighteen ninety-six. Si Rizal na nagtulak ng reforma ngunit hindi ang himagsikan ay binaril dahil sa sedisyon noong December thirty, eighteen ninety-six. Ang kanyang pagkamartir ay nagdala ng apoy sa rebolusyon sa pangunguna ng kabataang general na si Emilio Aguinaldo. Samantala, may isa pang kilusan para sa kalayaan mula sa pamumuno ng Espanya na nagaganap sa Cuba noong March eighteen ninety-eight matapos ang pagkasunog ng U S S Maine sa Havana isang buwan bago nagpadala ang Estados Unidos ng ultimatum sa Espanya na nagdidemandang tanggapin nito ang arbitration ng Estados Unidos at sa huli ibigay ang kontrol nito sa Cuba. Bilang paghahanda sa posibilidad ng digmaan laban sa Espanya, nagtala ang Assistant Secretary of the Navy na si Theodore Roosevelt ng U S Asiatic Squadron sa Hong Kong. Noong April, nang ideklara ang digmaan, naglayag si Commodore George Dewey mula sa Hong Kong at tinalo ang armada ng Espanya sa Manila Bay noong umaga ng May one. Ngunit hindi niya magawang okupahin ang Maynila hanggang sa pagdating ng mga U S Army tatlong buwan ang makalipas. Samantala, noong June twelve, inihayag ng mga Pilipino ang kanilang kalayaan at ipinahayag ang isang probisyonal na republika na Pangulo si Aguinaldo. Sa loob ng mga araw na iyon, sa kabilang bahagi ng Pasipiko, nagsimulang mabuo ang American Anti-Imperialist League. Ang organisasyong ito na kumukontra sa pakikilahok ng Amerika sa Pilipinas ay lumago bilang isang kilusang masa na nakakuha ng suporta mula sa iba't ibang aspeto ng politika. Kasama sa mga miyembro nito ang kilalang personalidad tulad ng iskolar na si Jane Addams, industrialista na si Andrew Carnegie, pilosopo na si William James at manunulat na si Mark Twain.
Noong August thirteen, nahulog ang Maynila pagkatapos ng isang digmaan na walang pagdanak ng dugo. Pinalad na nagkasundo ng lihim si Spanish Governor Fermin Jaudenes na sumuko matapos ang isang pekeng palabas ng resistensya upang isalba ang kanyang dangal. Nasa kamay na ng mga Amerikano ang lungsod, ngunit kontrolado ng mga rebelde ng Pilipinas ang natitirang bahagi ng bansa. Ang Treaty of Paris, eighteen ninety-eight, na nilagdaan ng mga kinatawan ng Espanya at Estados Unidos noong Disyembre, nalipat ang soberenya ng Pilipinas mula sa Espanya patungo sa Estados Unidos. Ngunit hindi kinilala ng mga lider ng bagong itinatag na Republika ng Pilipinas na aktwal na nasa kontrol ng buong arkipelago maliban sa Maynila, ang soberenya ng Estados Unidos sa mga isla. Samantala, tinanggihan ng Estados Unidos ang mga hiling ng mga Pilipino para sa kalayaan. Digmaan ay hindi maiiwasan. Sa gabi ng February four, eighteen ninety-nine, sumiklab ang putukan sa labas ng Maynila. Sa umaga, natagpuan na ang mga Pilipino na nakikipaglaban ng buong tapang at mapangahas na nasumpungan ang kanilang sarili natatalo sa lahat ng banda. Habang ang laban ay nangyayari, inilabas ni Aguinaldo ang isang proklamasyon ng digmaan laban sa Estados Unidos. Malakas ang sentimiento kontra sa imperialismo sa Estados Unidos at noong February six, inaprubahan ng Senado ng Estados Unidos ang kasunduan na nagtapos sa digmaang Espanyol-Amerikano sa pamamagitan ng isang solong boto. Agad na ipinadala ang karagdagang pwersa sa is- ng Estados Unidos sa Pilipinas. Si Antonio Luna, ang pinakamahusay na komandante sa mga Pilipino, ay naging pinuno ng kanilang operasyong militar, ngunit tila'y malaki ang hadlang sa kanya dahil sa selos at kawalang tiwala ni Aguinaldo na kabuuan niyang isinauli. Pinatay si Luna at noong March thirty-one, nasakop ang rebeldeng kabisera ng Malolos ng mga puwersa ng Estados Unidos. Noong March nineteen hundred, si U S President William McKinley ay nagpatawag ng ikalawang komisyon ng Pilipinas upang lumikha ng sibil na pamahalaan para sa Pilipinas. Ang pag-iiral ng Philippine Republic ni Aguinaldo ay hindi pinansin.
Noong April seven, inutusan ni McKinley ang tagapangulo ng komisyon na si William Howard Taft na tandaan na ang pamahalaan na kanilang itinatag ay hindi para sa ating kasiyahan o para sa pagpapahayag ng ating theoretical na mga pananaw, kundi para sa kaligayahan, kapayapaan at kasaganaan ng mga tao ng kapuluan ng Pilipinas. Bagamat walang tuwirang pahayag tungkol sa kalayaan, ang mga tagubilin na ito ay madalas na ginagamit bilang suporta sa ganitong layunin. Samantala, ang pamahalaang Pilipino ay tumakas na patungong Hilaga. Noong November eighteen ninety-nine, nagresulta ang mga Pilipino sa gerilyang digmaan, kasama ang lahat ng mga nakakasirang epekto nito. Ang mga pangunahing operasyon ng rebelyon ay ginanap sa Luzon at sa buong prosesong iyon, tinulungan ng mga katutubong Macabebe Scout ang U S Army na dati nang naglingkod sa rehimeng Espanyol at saka inilipat ang kanilang loyalidad sa Estados Unidos. Ang organisadong rebelyon ay epektibong natapos nang mahuli si Aguinaldo noong March twenty-three, nineteen oh one ni U S Brigadier General Frederick Funston. Matapos malaman ang lokasyon ng lihim na kampo ni Aguinaldo mula sa isang nasakote na courier, pinangunahan ni Funston ang isang matapang na misyon sa mga bundok ng Hilagang Luzon. Kasama ang ilang opisyal nito, nagkunwaring mga bilanggo sila ng digmaan. Nagmartsa sa ilalim ng pagbabantay ng isang kolumna ng mga Macabebe Scout na nagkunwaring rebelde. Sinalubong sila ni Aguinaldo na umaasa ng dagdag na tulong, ngunit bigla siyang namutla nang hingin na sumuko. Noong dumating si Funston, sinabi ni Aguinaldo, "Ito ba ay biro lamang?" Bago siya dalhin pabalik sa Maynila. Bagamat nanumpa si Aguinaldo ng kanyang katapatan sa Estados Unidos at nagtawag ng pagtatapos sa karahasan, patuloy pa rin ang kampanyang gerilya ng walang pag-aalinlangan. Si Brigadier General Jacob F. Smith, galit sa pagkamatay ng mga tropang Amerikano, tumugon ng mga parusang brutal na nagdulot ng malawakang kasamaan, kaya't siya ay isinailalim sa hukumang militar at napilitang magretiro. Pagkatapos sumuko ni Filipino General Miguel Malvar sa Samar noong April sixteen, nineteen oh two, Itinuring ng Amerikanong sibil na pamahalaan ang natitirang mga gerilya bilang mga simpleng tulisan, bagaman nagpatuloy ang labanan. Mga libu-libong gerilya sa ilalim ni Simeon Ola ay hindi natalo hanggang noong bandang huli ng nineteen oh three at sa lalawigan ng Batangas sa timog ng Maynila, ang mga tropang pinamumunuan ni Mario Sakay ay nakipaglaban hanggang noong nineteen oh six. Ang huling organisadong paglaban sa kapangyarihan ng Estados Unidos ay naganap sa Samar mula nineteen oh four hanggang nineteen oh six. Doon ang taktika ng mga rebelde ay sunugin ang mga napayapang nayon ay nagdulot ng kanilang sariling pagkatalo. Bagamat ang hindi konektadong kampanya ng pag-aaklas ng mga banda ng Moro sa Mindanao ay nagpatuloy sa hindi pa huli ng nineteen thirteen. Nakuha ng Estados Unidos ang di maikakailang kontrol sa Pilipinas at itinaguyod ang pag-aari ng mga isla hanggang nineteen forty-six. Malaki ang naging halaga ng digmaan. Tinatayang twenty thousand kombatanteng Pilipino ang namatay at higit sa two hundred thousand sibilyan ang namatay dahil sa labanan, gutom o sakit. Sa four thousand three hundred Amerikano na sawi, may one thousand five hundred ang namatay sa aksyon habang halos dalawang beses na bilang nito ang yumao dahil sa sakit.